Laki itong baboy ito mga hunter. Ayun oh. Dito, umabot ito yung mga bakas mga hunter. Ayun oh. Ito mga hunter. Kaya, mali lang. Siap. Disgrasya. Oh, malaki-laki ito mga hunter. Oh, kinagat ko yung mga bunga ng ano mga hunter, lawaan ba ito? Sayang oh. May tao na nakauna ata ito mga hunter. So what's up sa lahat mga hunter na ah. Magandang umaga sa lahat mga hunter na ah. Sa ngayon ay uh, papunta muna ako sa ating bitag mga hunter, no. So ako lang muna mag-isa mga hunter. Dahil yung kasama ko uh, may trabaho no sa tunnel. Kaya uh, matagal ako hindi nakapag-upload mga hunter, no. Mahigit mag isang buwan na mga hunter. Ay, sobrang busy talaga mga hunter, no. So bago ang lahat, no, kung nagustuhan niyo ito ganitong content mga hunter, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating munting channel at pakiclick ang notification bell kung nagustuhan niyo itong ganitong content mga hunter, no. So pasensya na sa mga lahat kong supporters dyan, no. Dahil mahigit isang buwan ako hindi nakapag-upload. <clears throat> So tara na mga hunter, no? Samahan niyo ako mga hunter. Sana may mahuli tayo mga hunter, no. So yun dito mga hunter, ah. Ligkas yung bitag natin dito mga hunter. Ayun oh. Tingnan natin kung paano ba ng mga hunter, kung bakit nalibkas. Oops. May mga tinik mga hunter. Oops. Oops. Ayun. Wala mga hunter. Huh? May mga may mga bakas pang mga unggoy mga hunter. Oh. Yun oh. Parang unggoy yata itong nabitag dito mga hunter. Parang unggoy. Yan oh. Malaki itong daan itong baboy ramo mga hunter, oh. Ganito kayo maglatag ng baboy ramo mga hunter. Yung mga malaking daanan nila mga hunter. Check na dito. Ano? Check na dito pupunta yung baboy mga hunter. Yung malaking daanan. Yun dito mga hunter. Ah, may bitag pa kami dito mga hunter, oh.
Ay, wala mga hunter. Yun oh. Iya mga hunter, wala. So, punta tayo doon sa baba mga hunter. May mga bakas pa ito mga hunter oh. Baka may mga baka may masagupa tayo dito mga hunter. Ang baboy. Kasi wala tayong armas. Dito mga hunter no, ah, parang may nahuli to. Nako, sana ma maabutan na to hunter no. Nako. Laka. Ito mga hunter oh. Nasaya, nakawala yung baboy ito mga hunter. Ah, parang may nakauna ata dito sa amin mga hunter oh. Ayan oh. Parang may nakauna ata mga hunter. Sayang. Malaki-laki itong baboy na ito mga hunter oh. Si. Siya nga eh. Naunahan kami ata dito mga hunter oh. Ayan oh, may bakas yung mga sa mga hunter oh. Ayan oh. Ayan. Ayan, pinagpapalo ata ito nila mga hunter. Sayang nga eh. Parang naunahan kami dito mga hunter. Ako, sayang. Super sayang talaga mga hunter oh. Oh, may mga bago pa mga apak dito mga hunter. Sayang, sobrang laki ito mga hunter oh. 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 Ayan. Sayang talaga mga hunter. Ayan oh, dito dalaw yung mga ibang grupo niya mga hunter. Ayan oh. Dito. Ah. Sayang talaga mga hunter. Naunahan kami mga hunter. Oh. May mga bakas pa doon mga hunter oh. Ako. Ayan mga hunter oh. Ah. Dito hunter oh. May mga bakas pa rito mga hunter. Nagluwi ni boy. Ayan mga hunter oh, bago pa ito mga hunter. Ayan.
Ako. Sayang mga kanter, oh. Oh. Dito pa siya, oh. Malaki to mga kanter. Mahigit mga sesenta kilos to ato mga kanter. Ayan, oh. Ah, sayang. Malaki itong baboy ramo to mga kanter. Napakasayang talaga mga kanter. Naunahan ako mga kanter. Sayang. Ulam na sana mga kanter. Ayan oh mga kanter, oh. Malalaman talaga natin mga kanter. May naka huli ng iba mga kanter. Ayan. Oh. Sayang. So akyat muna tayo dito mga kanter. Ay. Napaka ah, napakahirap to akyat. Doon may bitag pa kami doon mga kanter, oh. Bali tatlo. So yun mga kanter, no, ah. Sayang yun talaga yung baboy. So may nakauna ata sa, sa akin dito mga kanter. Sigurado malaki-laki yung baboy na yun. Sayang, no. Ib- Hindi sa kanila ang hirap yung pinagdaan ng mga kanter para makakuha lang yung baboy ramo. Pero iba yung naka kuan. <clears throat> Iba yung nakapulot. Kawawa naman yung laging naglalatag ng bitag mga kanter. Hindi makakain. Dahil iba yung nakahuli mga kanter, no. Saka hindi sa kanila yung hirap yung kinuha yung mga kanter. Sayang, no. Ang hirap pa namang ganitong trabaho mga kanter. Kaya ganun ang buhay mga kanter. Dito kanter. Puntahan natin yung bitag dito kanter. Kung sana pagpalain mga kanter, no. Naunahan. Naunahan ako kasi mga kanter. Dito. Uy. Parang libkas. Wala. Wala mga kanter, oh.
Ayan, wala. Mga kanter, no, ah. Dalawang bitag pala ang ating... Oh, iba yung nakakuha naman dito mga kanter. Yan, oh. Dalawang bitag. Oh, naunahan na naman tayo mga kanter. Yan, oh. Sus. Malaki. Dito, oh. Talaga malaki itong baboy nito mga kanter. Hayang. Dalawa sana itong huli natin mga kanter, no? Kung, kung na ako pa ata yung nakauna dito mga kanter. Sayang, no? Swerte yung naka nakauna sa akin mga kanter. Ayan, oh. Malaki to itong baboy ito mga kanter. Siya nga eh. Sobrang saya talaga mga kanter. Naunahan naman tayo mga kanter. So yun dito mga kanter, no, ah, may mga apak na bagong ba, ano, baboy mga kanter, oh. Baboy ramo. Mga apak dyan, may bitag kami dyan mga kanter, no. Sana may mahuli tayo mga kanter. Meron sana kaso iba yung nakahulot. Iba yung nakahuli mga kanter. Baka swertihan tayo dito mga kanter. Dito. Wala dito mga kanter, oh. Ayun, wala. Tsaka doon, wala rin doon mga kanter, oh. Sayang, malaki yung baboy mga kanter nakapasok. Kaso hindi hindi pumunta sa ating bitag mga kanter. Punta natin doon sa ibaba mga kanter. May bitag pa kami dito mga kanter sa ibaba. Tignan natin ito mga kanter. Dito yung isa mga kanter, oh, wala. Yung banda mga kanter. Puntahan natin mga kanter. Kapag palain tayo mga kanter. Ayun mga kanter, oh, wala. Dito. May mga bakas pang baboy ramo dito mga kanter. Ayan. Ito. Doon sana kaso wala. Dito. Puntahan natin dito mga kanter.
Mahirap naman dito mga hunter. Ayun, wala. Ayun mga hunter, wala. So yun mga hunter, no, uh, bali tapos na tayo mga hunter, no. Uh, sa ngayon ay pauwi na tayo mga hunter. So sayang, no, uh, bali dalawa sa natin nahuli mga hunter. Kung hindi tayo naunahan, no, ulam sana yung mga hunter. Sigurado malaki yung baboy ramo yung mga hunter. So baka sa susunod mga hunter, baka palain tayo mga hunter kung may mahuli ba tayo mga hunter. Yung sana yung kita makauna mga hunter. Dahil may, may nakalam na sa aming spot mga hunter, no. Yung saan namin nilagay yung nilalatag namin yung bitag mga hunter. So thank you sa inyo lahat mga hunter, no. Uh, see you next vlog mga hunter.